Bro. Bagayo boss, nakita di bagi ni Kanoypi ko na.
Ay, sige, di ka luping nga buya.
Uy.
Ay. Pag buya buya garo sa kamo gayam.
Apang kay Jai?
Wala pa nagdawat.
Atadong kay Jai na.
Parang paidak pa ito ko.
Ayo. Sige, sige.
Back talantaan niya.
Wen, wen. Message na pala tayo, Facebook page ko. Sige sir, thank you.
Kaya, kaya ate.
Ayan, magpapagawa din ng sidecar mga Kanoypi. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes mga Kanoypi, lalabas na naman kami ni Mia para mamasada. Kahapon, coding ni Mia, uh, nakita nyo naman yung pinuntahan namin. Pumunta kami ng Mangaldan. At tawag nun, hindi pa na-ideal yung ano, yung trabaho doon mga Kanoypi. Kailangan pa nating maghanap ng gagawa nung concrete na lagayan ng tangke. So hopefully mamaya makahanap tayo para ano, mabalikan natin yon at makuha natin, may close deal natin yung trabaho doon mga Kanoypi, no? At excited na kami ni Boss Peter na ano, magkatrabaho doon sa Mangaldan. Hopefully na makuha natin mga Kanoypi in God's will. So ngayong araw ng Huwebes, mamamasada kami ni Mia. Ayan. Yung ibang parts ni Mia, napunasan ko na. Yung iba, hindi pa. Kailangan na nating lumabas. Anong oras na mga Kanoypi? Mag-aalas siyete na ng umaga. Kaya labas na tayo. Papainit ko na rin yung makina niya eh. Okay, samahan nyo kami ngayong araw ng Huwebes na mamasada ni Mia mga Kanoypi. Tara na mga Kanoypi. Labas na tayo. Ayan mga Kanoypi, nandito na tayo sa A G L. May dalawang tricycle na dito ah. Oh, Paseros!
Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo. Tanan tayo.
Kaya trabaho ka.
Ate duwa nga eh.
Jay, eskwela uh, elementary.
Elementary.
Awan mo kami di sundo ko.
Awan yung sundo yung manan.
Pero nakadisilsweldo ti vlog mo.
Oo, nante.
Ha?
<laughs> Basit.
Nagkatapos yan vlog vlog na nagkatapos na.
Gita duma. Ayan mga kanoypi, natin na natin si Auntie dyan sa kanyang trabaho. Dito sa bypass. Nagbigay naman ng fifty pesos. Tapos yung dalawang estudyante kanina, twenty pesos naman yon. seventy pesos yung ano, yung binamano natin mga kanoypi. Ayos na ayos. Hanap ulit tayo ng panibago. Tara, te. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng thirty pesos. Balik tayo ng E G L.
Bye, see you.
U C O.
Magkano pa masama doon? benta lang. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng seventy pesos. Buti na lang may isa pa ako na pick up dyan sa may national kanina. Nadagdagan yung kinita natin. No? Ayan, hanap ulit tayo ng panibago.
Okay. Kanya sa sundo na samsam na.
Te?
Agur ora ije shade. Ni Marino.
Ah.
Ni Mari agur ora ije shade.
Diyan banda.
Diyan ije ije Rino. Sasamsampo na kami.
Oo.
Okay, ito naman.
Sige, nente.
Ni kami kami si ni kasing ko presidente di senior nga babae. Ni kanak ti kami sita di Lunes, sabi sa kami kinantirin. Tud ko kanya nang nung linabakon adi alam itiket namin sa dawan. Pero tinik ko gado mo surat na nga dagi niya sige sige.
Ah.
Upang ko nag-alpa ko daya na. Nakatungo sa na mapatibay.
Ah. Ayan mga kanoypi, natid na natin sa T A B. Bale, punta tayo sa bayan at bibili muna ako ng ano, pagkain ng manok. Yung aking Dekalb White na alagang manok. Naton nga to.
Ito, idol.
Nga to.
Taas na.
Oo. Okay, thank you.
Okay.
one five ninety yung ano, yung isang sako na chicken layer niyan mga kanoypi. Pure blend.
Ayan mga kanoypi. Nandito si Milo. Look. Nakipag-away kaya yan. Yan yung mukha niya oh. So, nandito yung ano. Bumili ako ng ulam namin. Uh, atay ng manok. Ayan mga kanoypi, kunin natin yung ano, yung binili kong pagkain ng manok. Isang sako yun eh. Ay, bigat kasi, mabigat mga kanoypi. Ayan. Bali, itong ganitong isang sako mga kanoypi, one week lang na kinakain ng aking manok yan. Bali yan mga kanoypi, nandito na yung ano, yung feeds na kinuha natin kay Mia. Ayan, nag-drop na rin yung ibang mga manok. Yung iba, kumpleto na yung mga itlog nila eh. Pa dito. Ayan. Kumpleto na yung iba. Yung iba, kulang pa. So, ito na lang yung natitira na, ano, na feeds ng nakaraan. Ayan. Pakain tayo mga kanoypi. Ito na mga kanoypi. Nagbibigay na ako ng inumin nila with Vitamin Pro uh, vitamins.
Ayan mga kanoypi, palabas na tayo para mamasada na naman. Grabe, sobrang init na naman ng panahon. Ayan si Mia.
Pwede sa
P G H forty. Bagam. Di kayo tay.
Sa ano, one six eight?
Ha?
Sa one six eight?
Ah, sige. Bro. Bagayo boss, nakita di bagi ni Kanoypi ko na.
Ay, sige, di kanoypi nga buya ay.
Oy.
Buya garod sige mo gayam.
Apang kay Jai?
Magkano pa naglawan?
Ata doon kay Jen ah.
Pagbayad pa ito ko.
Ayo. Sige, sige.
Back talatan niya.
Wen, wen. Message na pala tayo, Facebook page ko. Sige sir, thank you.
Kaya kaya kay.
Bye. Ayan, magpapagawa din ng sidecar mga kanoypi. Kaya mga kanoypi, kumita, kumita tayo ng forty pesos. Good now.
Gibunos nang.
Wen.
Oo. Saan yung ibabaw niyan?
Ayan.
Ha?
Awal lang. Basta huwag lang.
Ha? Baka ito yung nasa ibabaw niya. Tignan mo nga. Yun yung ibabaw niya. Ha?
May sticker naman di sticker sticker list mo about.
So nag-still, sakli nag-sticker ata.
Ah, oo.
Ginat, paramid ko lang, nagapo Pampanga pa eh.
Kahit na. Yeah.
Uy.
Yun nagnang.
Wala.
Bubas ang init-init ng jaka.
Pero Pe, pahingi kami sticker.
Oh. Ha?
Sticker.
Ay, awan pa yung sticker ko. Kung ko pinala. Kapaparamid ko pa lang.
Sige kuya, pag pupunta ka dito, dalhin mo yung sticker mo, oh.
Hmm. Wow.
Bigyan mo kami.
Nanonood ka. Nanonood ka sa akin.
Opo.
Oo.
Hindi naka-vlog siya. Naka-vlog. Naka-vlog. Noypi, si Boss Noypi. Oo, oh, di may sticker. Yung Boss Noypi.
Di ba layaw?
Ay, J Banger to. Ay, yung elemento dam.
Awan asaw. Dire.
Tanda nga mo.
Andang, um, hindi nga kumagat.
Ikaw man ni Badi ba dong? Di ba lang nang paunaan ninyo? Yung kami ni Badi, karawan.
Sabi pa lang ganun na. Gatang na gatang. Ah! Ang dami niyong gamit, hindi ka lang bilay. Hindi na kasya sa bahay niyo.
<laughs> Gayoli mo na.
Yulin ma!
Antan.
Kapay lang kapay.
Antay an, antay. Pong.
Ryan Garcia din no, da nga sida.
Ako naman naman antayon.
Maman na kami
<laughs>
Wala, kasi no kay malmal pa siya, hindi nung payo kay mula si Birlen.
Haluton.
Bye. Nakaluto.
Ayan mga kanoypi. Hatid na natin at kumita naman tayo doon ng one hundred pesos. Buti na lang ako yung nakakuha doon. Yung isa kasing nakapila, walang carrier sa taas, kaya pinasa sa akin. Ayos. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman ako sa inyong lahat, sa mga nag-comment sa last last ng mga videos ko. Tapusin itong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A.
Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Joey at Ate Tacy De La Cruz from San Diego, California. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Shoutout na rin kay Kuya Bert Tongpalan at Ate Barbara Dumaging Tongpalan from New York. Shoutout na rin kay Kuya Richie from U S. Shoutout na rin kay Kuya Nestor Andrada. Shoutout kay Kuya Danny Andrada. Shoutout kay Kuya Glenn Zamora. Shoutout kay Kuya Rodel Andrada Magsumbol from London. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout na rin kay Uncle Stevie Doc at Uncle Felipe Santiago from Bitis, Pampanga. Shoutout na rin kay Jeffrey Mamon. Shoutout na rin kay Jeffrey Reyes. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ronald Tejada. Shoutout na rin tayo kay Eloisa Bilila. Shoutout na rin kay Leo Digario Versosa na laging nagko-comment. Thank you so much, sir. Shoutout na rin mga kanoypi kay Paul Michael Marcelo. Shoutout na rin mga kanoypi kay Q T from Pasig City. Shoutout na rin mga kanoypi kay E R Kabayan P W D Vlog. Ayan, shoutout. Shoutout na rin tayo kay It's Mayalex. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ate Erlinda Mukaguchi. Ayan, shoutout. Shoutout na rin mga kanoypi kay Antonio Valdez. At sa mga hindi ko na shoutout, sa mga susunod na araw na naman yan mga kanoypi. At kung gusto mo rin magpa-shoutout, just comment below lang para sa susunod na mga pagsa-shoutout ko. At may sasali ko na yung pangalan mo doon. Basta mag-comment ka lang sa mga bago kong upload dito sa video na to. <laughs> Ayan. So, salamat mga kanoypi sa suporta nyo palagi. Lalong-lalo na sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Malaking tulong yun para sa sinasahod ko sa YouTube. At hinihiling ko sa inyo mga kanoypi na mag-comment naman kayo <laughs> at mag-thumbs up para madagdagan pa yung earnings natin sa revenue. Ayan. Para sa ano, sinasahod ko sa YouTube mga kanoypi, para sa pamilya. Ayan. Maraming maraming salamat mga kanoypi sa walang sawa niyong suporta sa panunood. Ayan. Thank you, thank you. At mag-comment lang kayo mga kanoypi para mapasalamatan ko kayo sa suporta nyo palagi sa lahat ng video ko. So yan, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.